Good morning, Bella. Tanong ko sa doktor sa clinic ano yung pang sa kabag ang tiyan mo. Hindi makatae siya eh. Hmm? Laki ng tiyan, no? Kabag na. Hindi naman siya buntis. Hmm? Tulog na ng tulog. Kawawa na Bella. Ikaw dyan. Ha? Kuob-kuob ka lang ah. Oo, kapatid mo kawawa. Hmm? Alis mo na yung papa. Ma. Tanong kita sa doktor ha. Kung ano ang gamot. Hmm? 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 Kawawa naman ang Bella. Good morning. Okay, lakas laban lang. Hmm? Bili tayong gamot mamaya. Hmm? Bella? Kawawa naman akong aso. Higa.